Isa sa mga pinakaaping mga manggagawa dito sa atin sa Pilipinas ay ang mga construction worker. Sila po ang laman ng aking Action Center araw-araw sa Raffy Tulfo in Action at ang kadalasan ng kanilang reklamo ay sobrang baba ng pasahod, walang 13-month pay, walang overtime pay, at yung kanilang sitwasyon pagdating sa tulugan, pagdating sa kainan, wala silang pagkain, sila po ay napapabayaan. Kasama na po of course dyan yung tinatawag na wearing the proper working gear. Walang helmet, walang harness. Kaya kadalasan ay nagkakaroon ng disgrasya. Kaya ngayon, sila dati pupunta sa atin, tayo naman ang pupunta sa kanila dahil nakarecess ang Senado, tingnan natin actual ang kanilang mga sitwasyon. Gagawa tayo ng random inspection sa ilang construction site. Ako po bilang Vice Chairman ng Labor and Employment, bibisitahin natin sila ngayon. So full force po tayo ngayon, iba't ibang ahensya ng gobyerno para dito sa ating gagawing random inspection.
Na-high blood agad si Senador Idol nang pasukin niya ang isang construction site sa QC kung saan tumambad sa kanya ang sandamakmak na labor at safety violations nito. Napag-alaman pa ni Idol na marami sa mga construction worker doon na kahit matagal nang nagtatrabaho sa kumpanya ay below minimum wage pa rin ang pasahod at walang 13th month pay. At ang mas matindi pa, ang mga security guard doon ay halos kalahati lang ng minimum wage ang natatanggap. Sinamantala ni Senator Idol Raffy Tulfo ang pagkakaroon ng recess ng Senado kaya nagsagawa siya ng random inspection sa isang construction site. Garments, Canning at Candy Factory bilang Vice Chairman na rin ng Senate Committee on Labor and Employment. Matatandaan na madalas makatanggap ng reklamo ang Raffy Tulfo in Action, RTIA, mula sa mga manggagawa hinggil sa pandedehado ng kanilang mga amo lalo na pagdating sa sweldo at benepisyo. Inuna niya ang isang construction site sa Quezon City dahil ang mga construction worker ang masugid na mga dumudulog sa programa. Pagdating niya sa isang construction site, nanggalaiti agad siya nang malamang marami sa mga construction worker doon na ilang taon nang nagtatrabaho sa kumpanya ngunit below minimum wage ang sweldo at walang 13th month pay. At ang matindi pa, ang mga security guard doon ay halos kalahati lang ng minimum wage ang natatanggap. Kalunos-lunos din ang sitwasyon ng kanilang barracks na maging ang kasama niyang taga-DOLE, Bureau of Fire Protection, BFP, at Quezon City Engineering Office ay nagulat at naawa sa kalagayan ng mga manggagawa. Kapansin-pansin din na kulang sa safety gears at ang mga mechanical equipment doon ay unsafe gamitin dahil sa kalumaan at di malaman kung kailan huling na-inspeksyon at sumailalim sa isang service maintenance kung kaya't mapanganib sa mga manggagawang gagamit nun. Ang Quezon City Engineering Office, sa awa sa mga manggagawa ay nagbigay babala sa project engineer ng nasabing construction site na kapag hindi nila inayos ang kalagayan ng kanilang mga manggagawa ay maaaring maipakansela ang kanilang construction permit dahil sa pang-aapi sa kanilang mga construction worker. Napansin din ng BFP na may mga violation ng construction site na posibleng pagmulan ng mga sunog at mailalagay sa peligro ang safety ng mga manggagawa roon.
Sa huli, siniguro ni Senador Raffy sa mga construction workers na underpaid at hindi nakakatanggap ng 13th month pay na makakasingil sila ng kanilang back pay katumbas ng halagang hindi nila nakuha sa mahabang panahon na ikinatuwa naman ng mga manggagawa.
Siguro. Oh. Ikaw bilang engineer, ikaw ba'y matutulog ka sa ganitong sitwasyon? Siyempre hindi. Siguro ikaw kwarto at aircon. Engineer ka, and palibhasa sila ay mga mabababang manggagawa, ganito ng trato natin. Tingnan mo, sir, oh. Sobrang alikabok to, oh. Oh. Baka pagkatapos ng construction site na ito, pag nakumpleto na, pag alis dito, nagkasakit sila, sobrang dumi, alikabok. Gawan niyo po ng paraan. Boss, kumusta ka? Anong trabaho mo dito?
Labor.
Oh, magkano sweldo mo rito?
550.
Benefits yan? Meron? Wala?
Meron.
Anong benefits meron?
SSS, PhilHealth, Pag-IBIG.
Engineer. Yes, sir. Makinig ka na mabuti, makinig ka ng husto. Kasama si Dole, siya ay 550. Gusto ko maibigay yung difference from 550 to 645 from the day na nag-start siya. 5 months na siya rito, so i-compute natin yung difference ng 645 to 550, which is 95 per day ang nawala sa kanya. So, 95 per day times 5 months, mai-refund sa kanya. At huwag siyang sibakin. Pag nalaman ko siya nasibak, tong construction company na ito, baka patatanggal ko pa ng lisensya. Gets? So, boss, pasensya ka na.
Sige, sir. Oh.
Kasi sumunod tayo, unang-una, batas po yun eh. Pangalawa, kinakawawa niyo po yung mga manggagawa niyo. Ikaw, sir, I know, siguro sweldo mo, daan-daan libo bilang engineer. Ando na tayo, pero maawa ka naman. May mga pamilya to. Saan probinsya ka galing, boss? Cebu. Nirecruit ka. Papunta rito. Malaki-laki din yung nawawala sa iyo kada araw. So, sir, okay kayo sa benefits, PhilHealth, SSS, Pag-IBIG. Ang problema nyo is 13-month pay. Meron doon walang 13-month pay at below minimum. Ayusin nyo to, sir. Ma'am, ayusin natin.
Unang-una po, base po sa listahan po namin sa opisina, wala po kayong construction safety and health program, sir. Yun po yung una po ninyong requirement para po mag-proceed po kayo sa construction.
May mga harness po ba bawat mga manggagawa natin?
Meron, sir.
Ha?
Meron.
Lahat po kayo may harness?
Yung Meron po, meron.
Yung totoo, meron kayong harness? Lahat? Yung mga malate-late, may nakatali para hindi kayo mahulog.
Lahat.
Meron po kayong ano? Clinic?
Ilan po ba ang manggagawa niyo dito, sir?
Bali sa ngayon, ma'am,
Sa ngayon po, sa active. Sa 48 po na manggagawa, sir, hindi pa po kailangan ng clinic sa ngayon dahil po sa construction, sa iba't ibang phase naman po ng proseso, nag-iiba po yung number po ng workers.
48.
So kung 48 pa lang po sa ngayon, ang kailangan po nilang health personnel ay first aider at po isang Part-time nurse po. Sa ngayon po ba, meron po ba kayo noon?
Okay. First aider, meron?
May safety officer, sir. Yung first aider, wala.
Ang safety officer po ay naiiba po sa first aider. Ang safety officer po para masigurado ang kaligtasan ng workplace ng ating mga manggagawa. Ang first aider naman po, in case po na magkaroon ng aksidente, para po may agarang magbigay ng assistance po sa ating mga workers bago po sila dalhin sa mga pagamutan.
At dapat yung first aider certified. Di ba?
Opo, yes sir. Dito po sa 48 po na workers po ninyo ngayon, kailangan po ninyo ng full-time safety officer 2.
Okay, so wala po kayo niyan, sir. Mag-comply naman po kayo, sir. Oh, ito, sample pa ako ng isa. Halika rito, sir. Huwag ka matakot. Magkano sweldo mo, boss?
630 po.
Ha?
630.
Oh, 15 pesos. Sayang din yung 15 pesos. Ilang oras pa ka nagtatrabaho rito, bossing?
12 hours lang.
12 hours. Walang overtime, no?
Mayroon po.
Magkano?
78 po.
Kada?
Oras.
Dapat po 100.78 po ang bayad po ninyo sa isang oras na pag-overtime.
So, kapos na naman. Anong position mo rito, boss?
Skill po.
Skill. Magkano ang arawan mo rito?
Kung po ning 630.
630. Gaano kayo katagal na rito, sir?
Magdalawang taon na po.
13-month pay, may natanggap kayo? Wala. So, 2 years na siya, walang 13-month pay at 630 kada araw. Ilang oras pa kayo trabaho?
Kuwan po, ning pasok po ng alas 7 hanggang alas 4.
7 hanggang alas 4 ng hapon. Kuminsan umabot ka ng gabi.
Overtime na po yun. OT na.
OT, kaya nga, magkano bayad sa OT?
7, 8.
78.
Opo.
Oh. Kulang pa rin kasi kung i-base natin. Sir, 2 taong 13-month pay. So, malaki-laking pera matatanggap mo. O, hindi ka natutuwa, nandito ako.
Thank you po.
So, 2 buwan yun ha. Sir, bigyan natin 2 buwan na sweldo niya sa minimum wage plus yung difference. 2 years ka na rito. Yung difference sa 630 sa 645, which is 15 pesos per day, i-compute mo yon since when nag-took effect yung 645. Yun yung mababack pay niya. Sir, congratulations. Malaki-laking pera. Parang nagkaroon ka ng savings. <laughs> O, di ba, sir? Taga saan ka, sir?
Bicol po.
Ilan pong anak nyo?
7.
Ito, oh. Si Mrs. ang trabaho.
Wala po.
So, umaasa lang po sa'yo. Eh, paano po nagkakasya eh kung 7 anak nyo tapos walang trabaho si Mrs. at bilang minimum wage kayo?
Pinagkakasya na lang po.
Pinagkakasya. Anong ulam mo kanina? <laughs> Sige, wag ka maya. Sige, anong ulam mo?
Sardinas po.
I'm sure halos karamihan ng construction site dito, ganitong practice. Although I don't blame him entirely, sir. Siguro takot lang kayo mag-communicate sa inyong amo. Pero sir, bilang project engineer, you could suggest na boss, baka mamaya bigla tayo ma-inspect ng DOLE. Tatamaan tayo rito, boss. Advice. Ayan, pag hindi sumunod si boss, o para pagbalik, o boss, I told you so. So hindi ka masisisi.
Safety officer, una, magkano sweldo niyo rito?
1,000 per day, parang gano'n na, sir.
1,000 per day. Ah, sobra-sobra ka. So, as a safety officer, ano pong qualification niyo? Ano pong mga certification meron kayo?
May course naman po ako, sir.
Ano po yung course niyo?
40 hours training course.
Saan? Ano po yun?
PEM.
Si PEMI po ay isa po sa accredited safety training organization provider po natin. Accredited naman po sila ni Occupational Safety and Health Center. Pero dito po sa construction site na to, since meron po kayong 48 workers, sir, kailangan niyo po ng isang SO3, na kung saan ang SO3 po, ang training po na kailangan po ay 40 hours na construction safety and health program plus 48 hours po na advanced training program on safety and health po. Meron po ba kayong iba pang training maliban sa first aid?
First aid lang po, ma'am. First aid.
Maliban sa first aid, wala na po.
Wala naman.
Wala na. So, kulang pa, sir, ng training po yung safety officer po ninyo. Based po sa Section 14 po ng Department Order 198, kailangan po ninyo ng isang SO3 para sa 48 po na workers ngayon sa site.
Siya ay SO.
SO2, ma'am.
Boss, yung mga security guard niyo ayaw lang magsalita. Kausapin niyo po yung mga agency nila. Sobra naman 435. Sana magkan. Ano may bubuhay mo sa 435? I know, hindi mo kasalanan to, sir. Pero nakakapikon, sir, eh. Sakit sa tenga, sakit sa dibdib. Yung mga security guard ayaw lang magsalita.
Senator, sir, under the building code po kasi, while this project has a building permit, hindi po siya absolute. And during the construction implementation, if there is a violation po of the code, the building official can suspend and even cancel the permit. And one of the requirements po is very important po is construction safety and health. In terms of construction safety, ang noticeable lang po dito yung safety net po. So medyo mataas na po yung erected structure nila, pero yung vertical protection po against falling debris, sobrang kulang po.
Ay, oo nga, wala yung mga safety nets pa. Baka may biglang may mga hulog mga debris. Eh, tatamaan sa ulo, sa katawan yung mga construction worker natin.
So we will be sending po inspection team.
Oh, boss, thank you ha. Buti sumama ka. Oh, pwede na ipakansin na.
Four story above na kayo eh. Hinahanap namin yung standby, standpipe ninyo.
May standpipe kayo?
I think wala.
Wala.
Plus the fact, dapat bago kayo nag-welding and cutting, kumukuha kayo sa Bureau of Fire ng hot works clearance.
Meron kayong clearance?
Every time na may welding works po,
It is only one time. Kasi kung ang project ko ninyo is 3 years, every year, nire-renew niyo po siya. Nag-i-issue ka ng job order para sa welding and cutting.
Yeah, sir. Para naman din, di naman
Nag-i-issue kayo. Pero kinukuha nyo ng permit sa fire.
Sa fire, hindi po.
Department. Ayun.
Violation na naman. Kadalasan, sir, lumalapit sa akin, sa radyo, napuputulan daliri, napuputulan ng braso, nabubulag dahil tinatalsikan ng mga Debris. Sa tingin nyo, ano itsura itong machine na ito?
Ang nakikita namin ngayon sa machine, wala pong guard, hindi po natin sigurado, exposed din po yung electrical wiring po niya. So may mga electrical hazard po tayong nakikita. Siguro po pwede po natin ipaayos, ipa-assess po sa safety officer po nila yung hazard po talaga dito na madami po tayong nakita para masigurado po na mabigyan po nila ng aksyon at masiayos po nila yung safety and health po dito sa construction.
Correct. Iwasan po natin na magkaroon ng disgrasya. Dapat palaging nasa top condition yung makina at wala pong mga diferensya, palagi well-maintained.
Opo. Opo.
Ano po?
Opo.
Para pag nagka-aberya, hindi po madisgrasya yung manggagawa.
Opo.
Tingin ko pa lang po, mukhang nakakatakot. Ako, hindi ko gagalawin yan. Para saan po yan, engineer, sir?
Pangputol po ng bakal, sir. Bale,
Naku, yan ang nakakatakot. Putol ng bakal. So yung mga gumagawa, sir, may mga proper gear.
para pag naputol, sir. Yes, sir.
Ma'am, di ba kailangan ng first aid kit man lang dito?
Opo. Kailangan din po nila ng at least dalawang treatment room.
Saan ang first aid kit niyo? Wala. Wala.
Isa yun, sir, Senator, sa requirement po ng Construction Safety and Health Program na dapat po masigurado po namin na meron po silang first aider, first aid kit, safety officer po at health personnel at treatment room. Kaya nga lang po, dahil po hindi, unang-una po hindi po kayo nag-submit po sa amin ng Construction Safety and Health Program, hindi po namin nakita ang compliance.
O, sige, sir, ha? Sige po, sir. Thank you, sir. Kawawa kasi, sir, mga empleyado. Tapos sir, yung mga security guard, ha?